Lahat ng araw gumaganda. Taas, baba, kanan.
Good day, mga ka-Mike Vlog. So for today's video ay nga po yung ating dalang balde. So ayun, bali po pala, mangingilaw ngayon si Michael Vlog. Ayun, abangan nyo guys yung ating pangunguha ng talimaras. At bali ipapakita ko rin po sa inyo yung panghuhulihan ko ng talimaras. So bali po pala dito natin ilalagay yung talimaras. Ayan po, halos po mga kalahati ang ating huhulihin dyan. At bali po pala abangan nyo bukas ang aking huling talimaras. Ano po. So ayun po, lakad na po si Michael Vlog. Ayun nga guys, ito po yung huli natin. So ipapakita ko po sa inyo. Ayan po. So bali po pala ay ganito po yung talimaras ang itsura. So bali po pala kalahating timba yung huli natin dyan. Ayan po kung nakikita nyo. Ayan. So ayan po yung itsura ng ating talimaras. Ayan po, ang lalaki po ng sipit. At ayun nga po, abangan nyo bukas at lulutuin po natin. Ang pagluto po nito ay adobo na merong Sprite na adobo lang po natin siya sa toyo. At ayun nga guys, abangan nyo bukas na maaga, ano po. Hello guys, magandang umaga po sa atin lahat. So ito po yung huli natin. Ayan, yun po yung huli natin kagabi. Ayan, bali po pala tinanggalan ko na siya ng tangkuhong. Ito po yung mga tangkuhong. At kung nakikita nyo guys, merong mga mataba sa taba niya. Ayan, yan po yung kung tawagin na yung taba ng kanyang likod, ano po. So bali ayun nga, ito yung huli natin, isang puno dito. So bali yan, isang puno, kalahati sa timba yung huli natin, no. Meron pa tayo dito kung tawagin ay, ayan. Kung tawagin guys yan ay yung kuwan ay bukon. Ayan, yan po yung sinasabing bukon. Masarap po yan, mas mataba po yan. So bali kalahating timba ang huli natin kagabi. So bali may bumili sa atin. Ayan, nakabenta tayo ng 100 piso. Ayan. So ang kilo po pala nito ay 50 pesos guys. Ayan, 50 pesos na po ang kilo niyan.
Ayan. Bola lang yan.
Dati po ay 40.
Paano masabi?
So ngayon po ay 50 na lang.
Sana all.
So ayan, kung nakikita nyo guys, ang lalaki. So kung sa tilapia po ay may babae, dito po ay may babae at lalaki.
Pwede na.
So bali, papakita ko po sa inyo. Ayan, kung nakikita nyo guys, yung sipit malaki. Bali po ito yung lalaki.
Pwede na.
At ipapakita ko naman po sa inyo yung babae. Ayan, bali po yung babae. Yung sipit niya, maliit. Ano po? Ayan, para po alam ng karamihan. So ayan po, siyempre alam naman po nila yan. Kasi malaki, maliit po ang sipit ng babae.
Paano masabi?
Ayan, kung makikita nyo guys, malaki, maliit. Tingin pa tayo dito, ayan, babae din to. Malaking bulas. Ayan. So ito, lalaki guys. Ayan, lalaki.
Paano masabi?
Malaki yung sipit. Lagi sa lalaki guys, malaki yung sipit niya.
Kahit sa lalaki malaki ang muscle,
Sana all.
ayan. So ganyan po yan guys. Oh, kung makikita nyo guys, ayan. Ito, malaki, malaking bulas, pero babae yan guys. Kung makikita nyo yung sipit, ayan. Ayan po. Ayan, magkakaiba po siya.
Ano masabi? Gusto
Sipit ng lalaki, sipit ng babae. So ayun guys, at may aligi. Ayan po yung tinatawag na aligi. Ayan, so dami pa rin pong aligi oh. Di po ba nakikita nyo? So ayun, lulutuin po ni Michael Vlog. So bali, samahan nyo si Michael Vlog. Yan po yung inilaw natin kagabi. Pag masipag ka, may ulam ka. Dito sa bayan ng Alabat guys. So ayan po. So yun guys, samahan nyo pagluto si Michael Vlog. Tara, let's go!
Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag.
Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat ng araw gumaganda. Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala.
Nangingiti, nangingiti mo ako,
Nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko.
Nangingiti, nangingiti mo ako,
Ikaw ang sunshine ko.
Ikaw, oh, oh, ikaw ang sunshine ko. Oh, oh, ikaw ang sunshine ko. Oh, oh, ikaw ang sunshine ko. Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag.
Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat ng araw gumaganda. Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala.
Nangingiti, nangingiti mo ako,
Nangingiti ikaw ang sunshine ko.
Nangingiti, nangingiti mo ako,
Ikaw ang sunshine ko.
Ikaw, oh, oh, ikaw ang sunshine.